For today's video po ay isa na namang bagong vlog ang ating gagawin. Ngayon po ay nandito pa rin ako sa Marinduque at naka-quick vacation po ang inyong Ate Babes at sasamantalahin po natin ang pagkakataon para mamasyal. Kami po ay upahan ngayon sa BUSAY. Yung BUSAY po ay isang parang liguan <laughs> na pwedeng lumangoy, pwedeng magtampisaw. Basta titingnan po natin ang BUSAY dahil ito hindi ko pa naririnig mga nakikita mga kabibs. Ito po yung naririnig ko lang. Kaya tingnan po natin mga kabibs. Tara, samahan niyo ako kung ano ba ang itsura ng BUSAY. Exciting moment na naman to. Maglalakad po ng malayo ang inyong Ate Babes. <laughs> Uy! Samantalahin na natin yung oras na nandito tayo mga kababes para makapasyal-pasyal. Ito po yung probinsya namin. Maganda po dito. <laughs> Malamig ang simoy ng hangin. Mapuno. Ayan. Mapuno. Nakakalat lang ang mga halaman sa paligid.
Saging oh.
Saging. <laughs> Ayun oh. Post mo na yan. Hello, hello, hello. Maglalakad po tayo mga kababes. Hindi naman masyadong mainit ngayon. Hayaan mo na. Ang layo pala. Napapalaban sa paglakad ang Ate Babes. Exercise din po ito, walking. Ang layo. <laughs> Ang layo ng BUSAY.
Layo, naakyat pa tayo.
Ha? Malayo pa ba?
Layo.
Parang ayoko nang sumama. <laughs>
Mamaya, sakay ka kay Uyi pag uwi.
Eh, di naman masyadong marunong yun. Mamaya madisgrasya pa tayo dyan.
Marunong yan. Hanggang last semento ka magpakuan. Huwag dito pababa rito. Baba ka na dyan mamaya oh. Puro semento na pag ano.
Ang layo! Pagod na si Ate Babes! Ang layo pala nun. Mga ilang meters pa?
Tapos pataas pa. Ay, nandun na si Angeli. Welcome to my vlog! <laughs> Hello guys! Hello mga ka-babes! Oh, ah, diba? Ang layo na nilalakad natin mga ka-babes. Ano ba itsura niyang busay na yan? Baka mamaya hindi naman maganda. Ka-babes, at napakalayo ng aming pupunta. <laughs> Dito kami susuot sa napakadilim na ano, ilog. Ay, nasa ilog na po kami mga ka-babes. Ayan. <laughs> May kasama kami mga bata. Siguraduhin mo lang na maganda yung busay na yan. <laughs>
Oh, kapatid ka dyan.
Ay, naku, oo nga. Nandito na po kami sa ilog mga ka-babes. Tabi-tabi po. Oh. Sabi-sabi nga nila, tabi-tabi daw. Uy, ilog pa lang ang ganda na. Eto na pala yung busay eh. Ano ba yan? <laughs> Akala ko yan na pala yung busay. <laughs> Mga kabibs, akala ko dito na yung busay. <laughs> Ito pala, ilog pa lang. Ayan. Tingnan yung mga kabibs, oh, ilog. Akala ko, ito na yung busay. <laughs> Ayan mga kabibs, oh, akala ko ito na yung paligo ang pupuntahan namin, di pa pala. <laughs> Ay, naku, malayo pa pala. Oops. Ayan mga kabibs. Oh. Diba? Sakripisyo. Ang layo. Uh-huh. Sinuong ang madilim na daan. Makarating lang sa busay. <laughs> Ayun. Dumaan ang ilog. Ayan. Pero ang lamig po dito. Dahil nga sa mga puno. Okay.
Hmm. Pinagpapawisan na po ang inyong Ate Babes. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Ala. Talagang ano to, <laughs> gubat na mga kababes. <laughs> Ay. Ayan oh, tabi-tabi po. Tingnan natin kung anong itsura ng busay na yan. Kailangan <laughs> worth it ang paglalakad natin ito. Hmm. Ayan. May kasama po ako dyan sa likod. Ang layo. Oh my God. Napalaban ng paglakad si Ate Babes. Ooh. Ang liit lang po ng daan, oh. Ops, malinis doon. Mukhang may nag-aano, may naglalakad. Huh? Ang layo ng daan mga kababes. Ito, oh. Pero sanay pong maglakad ang inyong Ate Babes sa ganito. Sisiw lang sa akin yan. <laughs> Bukas ko pa maramdaman ang pagod niya. <laughs> Oops. Ayan. Napakasukal ng daan. Huh, napapagod na. <laughs> Pinagpapawisan na po ang iyong Ate Babes talaga. Sobrang daming pawis. At ang masakit, <laughs> hindi tayo nakapagdala ng water. Kala ko malapit lang mga kababes. Hmm. Malayo pa ba? Oh my God, <laughs> malapit na akong sumuko. <laughs> Shout out! Mega love shout out mga kababes! <laughs> Lakad to the max po ang inyong Ate Babes. Shout out! Ayan na mga kababes, pababa na tayo. <laughs> Ay, naku, buwis buhay ang pagpunta dito. <laughs> Ay, buwis buhay mga kababes. Oy, kailangan Oops! <clears throat> Uy, Jihan, baka madapa ka. Ayan na. Pababa na po kami mga kabibs. Grabe. Uy, parang may naririnig na akong nagaligo ah. Ay, Diyos ko, yung mga bata. Natuwa na. Ibig sabihin, nandito na tayo.
Talo na.
Nako, parang hindi ko kaya.
Talo na, Jasmine.
Parang hindi ko kayang bumaba dito.
Ako na.
Hmm. Ang tarik ng daan, pababa. Oops! Oh. Teka lang. Oops, madulas. <laughs> Mga ka-babes, ang hirap. Oops! Oh, dun daw, Ate Babes Vlog. Ibig sabihin, nandito na tayo. Ito lang pala yan. <laughs> Parang ang daming nyug dito ah. Uy! Andito na ba tayo? Ito na ba yun? <laughs> Hello mga kabibs! At matapos ang napakahabang lakaran at napakapagod, baba, taas, akyat, baba. Nandito na po tayo sa sinasabing BUSAY. Ayan, <laughs> ito po yun. <laughs> O, di ba? Doon po. Ang languyan sa baba. Pero hindi po ako lalangoy mga kabibs dahil hindi ko kayang pumunta doon. <laughs> Sila na lang po at uh, pagod na pagod din po ang inyong ate babes.
Ay.
Tara, dito lang po tayo.
Oo, madami dami ng
Woo!
Di na?
Ito yung pinupulot ng kanya.
Ilog. O, sige na, maligo na kayo. Bilis boy. <laughs> Maligo na, maligo na.
Mm.
Ayan na mga kabibs at isa-isa na silang bababa doon. <laughs> Ito po yung ilog na liguan. Ayun oh. Parang ang sarap namang maligo doon mga kabibs. Kaya lang ayoko. <laughs> Kasi pagod po ang inyong ate babes. Talon na!
Ano na?
So ayan.
Go! Yung asawa ko tumalon. <laughs> Ay, pamangkin ko po tumalon. Ayan.
<laughs>
<laughs> Malalim po yan. Ano siya? Lagpos tao siya.
Ate mo, kapit na ako din nagdadaw.
Baka mahulog ka, Jehan. Buwis buhay ang pagpunta doon. Oy, Jasmine, wag ka na pumunta doon.
Wah!
Baka mahulog ka.
Hindi talaga ako mapunta doon. Di ako marang lumangoy.
Dito ka lang.
Wah!
Oh, di ba?
Paradise.
Yan ay libtong. Inasabing libtong. O, baka mahulog kayo, ah. Buti kung sa tubig kayo tumama, ay kung sa bato. Oh, may mga may mga nyug po doon. Siguro inalagay ng mga naliligo. Oh, parang salbabida nila. <laughs> Uy, Jasmine! Ano, mapunta ka doon?
Hindi ma.
Wag. Hindi mo kaya yon. Bata ka pa. Ayan. Wag na, wag na, Jasmine. Hindi mo kaya yon. Malamig, malamig ang tubig kasi malalim po ay. At saka typical na ilog po ito mga kabibs. Ilog po talaga. Hmm. Ayan. Ang tawag po dito ay busay. <laughs> Busay daw po ito. Hmm. Maligo na kayo! Oy, ayun, tumalon ka. Hmm, ayun, oh, malalim po talaga mga kabibs. Hindi natin kaya yan. Hindi po marunong lumangoy ang inyong ate babes. <laughs> Ayan, at napakaganda po ng puno sa paligid niya. Ayun, oh, green na green po. Hmm, ayan, doon po tayo galing sa mataas na yun, oh. Matarik. At malayo po ito. Pero yung mga batang kasama po namin, enjoy na enjoy pati yung asawa ko. Basta umuwi po kami dito sa Marinduque, hindi pwedeng hindi siya pupunta dito, yung asawa ko. Hmm.
Hoy, Angie, ah, baka ah, marunong ka ba lumangoy?
Yan, picture.
Hoy, Jasmine, tum umupo. Baka mamaya madulas ka. Ito si Jasmine, oh, dito na lang po siya <laughs> kasi hindi siya, hindi siya marunong. At saka ayaw ko siyang papuntahin doon. Medyo bata pa po kasi siya. Hindi niya pa kaya.
Sabi ba, ako niya ako!
Mm. Nakakita ng nyog.
Oo, makabulok ko na ah.
Hindi.
Mega love shoutout! Mega love shoutout sa inyo dyan!
Pwede.
Ayan na mga kababes. At ngayon po ay alas kwatro na ng hapon. Isang oras po kami naglakad papunta dito mga kababes. <laughs> Ay nako. Para lang maligo tong mga to.
Dahil dyan.
Ay, nakakita naman ng nyog. Talagang yung asawa ko is Boy Scout.
Ano, hindi.
Nakakita ng nyog. <laughs> Kinain niya.
Hmm. Nakagulo ko doon. Huwag lang naman baga ng
Ayan na.
Hindi pa alam ko.
Ang dalawa yung iba.
Ah! May picture! Kahit ang ni daddy ko. Ay! Ah! Yung vlog natin! Ah! Ah!
Ah, ayan.
Bahala kayo! Why? Ah! Men!
Akala ko nga yung busa yung nandoon kanina, yung nadaanan namin mga kababes. Oops! <laughs>
Ano gagawin na pinabibig ko?
Malalim po siya mga kababes.
Pwede ka nga tumawid. Huwag na.
Pwede?
Pwede. Hawak mo lang.
Baka ma...
Sarap na parang silang maligo. Oh. <laughs>
Pwede na.
Enjoy mo na diyan.
Oh, nagustuhan mo. Ano, diinan.
Ah, alam ko na ako.
Ikaw, hindi tumahan-tahan. Dali na tawid. Ganyan mo. Dali na.
Ligo, ligo! Oh.
Sabi ko lang naman.
Ayan mga kababes, at uh, tapos na pong naligo yung aking mga kasama.
Nagagawa lang.
Ayan oh. <laughs> At uuwi na rin po kami. At tingnan mo oh, ang pag-akyat po. <laughs> Buwis buhay po. <laughs> Buwis buhay ang pagpunta uh, dito at pag-akyat.
Iba na si Jasmine.
Ayan. Mega mega love shoutout sa inyo mga kababes. Thank you po sa pagsama sa inyong Ate Babes Vlog.
Oh, yung cellphone ni daddy ko.
Ano saan?
Bye-bye! God bless you all! I love you all!
Tumata, baka basa.
Ayan. Oh, ayan. <laughs>
Gago, sino gumalaw niyan?
Ayan.
Saan siya nagkakita?
Sino? Uy! Sino ano?
Mm.
Hindi ako may buwan, eh.
Hindi talaga si Kuya Abor. Si Kuya Abor nasa taas.